Hi, welcome sa lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel. Sa madilim na kagubatan ng Maragondon, isang sigaw ng pagtataksil ang umalingawngaw. At sa gabing iyon, bumagsak ang ama ng Katipunan. Ngunit ang tanong, sino talaga ang pumatay kay Bonifacio? Banyaga ba? O sariling kapatid sa rebolusyon? Habang unti-unting lumalantad ang lihim ng kasaysayan, matutuklasan mong ang katotohanan ay mas madilim pa sa anumang digmaan. At nang marinig mo kung sino ang nagutos, tiyak na mangangalikig ang iyong laman. Pero teka, handa ka na bang marinig ang sikreto na tinago na higit isang siglo? Kung gusto mong malaman ang buong katotohanan, pakinggan mo ng buo ang kwento. At kung gusto mo pa ng ganitong mga lihim na istorya na hindi tinuturo sa mga aklat, mag-subscribe ka na ngayon. At ikomento sa ibaba kung ano sa tingin mo ang tunay na dahilan kung bakit pinatay si Bonifacio. Sino ang pumatay kay Bonifacio? Madilim ang kagubatan ng Maragondon. Ang hangin ay malamig, tila may dalang lihim na dugo at pagtataksil. Sa gitna ng mga anino, isang lalaki ang nakatali ang mga kamay, ang mga matay puno ng sakit at galit. Si Andres Bonifacio, ang ama ng Katipunan. Hindi ko inaasahan na ang kapatid kong mga Pilipino ang siyang magtuturo ng baril sa akin. Mahina niyang sabi habang nakatingin sa kalangitan. Sa di kalayuan, may mga lalaking nakasuot ng uniporme ng rebolusyon. Ang ilan ay nanginginig, ang iba'y walang emosyon. Sa kanilang mga mata, may halong takot at utos. Mga utos ng pamahalaang rebolusyonaryo. Ang sabi ng isang opisyal na may malamig na tinig. Ngunit sa ilalim ng kanyang boses, may panginginig ng konsensya. Tahimik ang paligid. Ang mga dahon ay kumakaluskos sa hangin. Tila pati ang kalikasan ay ayaw makisangkot sa kasalanang magaganap. Sa likod ng mga punong kahoy, isang batang lalaki ang nakasilip. Isa siyang mensahero, pinadala upang magmasid. Ngunit sa mga mata niya, hindi utos ang kanyang nakita, kundi ang pagkasira ng isang pangarap. Lumapit ang isa sa mga sundalo. Bitbit ang baril, mabigat ang bawat hakbang. Ang pawis ay dumadaloy sa kanyang noo. Ang puso ay bumibilis ang tibok. Kung hindi siya ang pinuno, sino? Bulong niya sa sarili, halos hindi marinig. Tumitig si Bonifacio sa kanya. Ang tunay na kalayaan, aniya, ay hindi nasusukat sa kapangyarihan, kundi sa katapatan. May katahimikan. Matagal. Mahabang sandali na tila tumigil ang mundo. Hanggang sa marinig ang utos. Fire! Ngunit bago pumutok ang mga bala, isang tinig ang sumigaw mula sa kagubatan. Hintay! May bagong utos mula sa itaas. Ang mga sundalo ay napatingin. Ang isa'y nag-alangan, ang iba'y handang sumunod. Ngunit ang opisyal, tila hindi narinig ang utos. Itinaas niya ang kamay. Tapusin na natin ito bago pa magbago ang isip nila. Ang mga daliri sa gatilyo'y nanginginig.
Ang batang mensahero ay napapikit. At sa sandaling iyon, isang putok, isa pa, at pagkatapos ay katahimikan. Ang usok ng baril ay kumalat sa hangin. Ang mga ibon ay nagliparan palayo. Ang lupa ay tila huminga ng bigat. Ngunit sa likod ng lahat, may isang lihim na nanatiling nakabaon. Ang totoong pumatay kay Bonifacio ay hindi bala ng banyaga, kundi kamay ng sariling bayan. At sa gabing iyon, may lalaking tumakas. Dala ang isang selyadong dokumento. May pirma, may utos. At may pangalan ng isang taong hindi kailanman binanggit sa kasaysayan. Ang ulan ay bumuhos. Pinahiran nito ang dugo sa lupa. Ngunit hindi nito nalinis ang kasalanan ng mga naiwan. Sa bawat patak ng ulan, tila may tinig na bumubulong. Sino ang tunay na pumatay kay Bonifacio? Ang ulan ay patuloy na bumubuhos. Dumadaloy sa mga dahon, sa lupa, hanggang sa katawan ni Bonifacio na nakahandusay sa putikan. Ang kanyang mga matay nakatingala pa rin sa langit. Tila humihingi ng sagot na hindi kailanman darating. Sa malayo, naglalakad ang lalaking may dalang dokumento. Basang-basa ang kanyang uniporme. Ngunit mas mabigat ang dala niyang sikreto kaysa sa ulan. Sa dibdib niya, naroon ang selyong pula. Ang selyo ng pamahalaang rebolusyonaryo. Kung mabubuksan ito ng iba, siguradong malalantad ang lahat. Bulong niya habang naglalakad sa masukal na daan. Ngunit sa likod ng kanyang isip, paulit-ulit ang imahe ni Bonifacio. Ang mga mata nitong puno ng pagdurusa at awa. Hindi galit, hindi takot. Awa. Awa sa mga kapatid na nilamon ng kapangyarihan. Sa isang kubo sa gilid ng bundok, may ilaw ng gesera na kumikislap. Isang matandang babae ang naghahanda ng tsaa, habang nakikinig sa malakas na ulan. Nang marinig niya ang katok, agad siyang tumayo. "Magandang gabi po," sabi ng lalaki. "Pasensya na, kailangan ko magpatila ng ulan." Ngunit hindi siya inosenteng bisita. Sa kanyang mukha, may bakas ng takot at kasalanan. Sa kanyang mga kamay, may bahid pa ng pulang putik mula sa lugar kung saan bumagsak si Bonifacio. Tinignan siya ng matanda. Tila may alam. "Galing ka sa Maragondon, hindi ba?" tanong nito. Hindi agad sumagot ang lalaki. Tumingin lamang siya sa apoy. "Hindi mo kailangan magsalita." Dagdag ng matanda. Ang mga espiritu ng kagubatan ay mas maingay kaysa sa mga salita. Tumahimik ang paligid. Ang tanging tunog ay ang patak ng ulan at ang pagputok-putok ng kahoy sa kalan. Matapos ang ilang sandali, kumuha ng maliit na piraso ng papel ang lalaki mula sa kanyang bulsa. Basang-basa ito, ngunit nababasa pa rin ang mga salita. Utos ng pamahalaan ng Republika. Ang parusang kamatayan ay ipapataw kay Andres Bonifacio. Dahil sa pagtataksil laban sa pamahalaan. May pirma sa ilalim. Isang pirma na kinatatakutan ng lahat.
Kung ito'y mailalantad, mahina niyang bulong, mawawasak ang pangalan ng mga kinikilala bilang bayani. Ngunit bago pa siya makapagsalita pa, isang malakas na kulog ang yumanig sa paligid. Kasunod noon, isang aninong lumitaw sa labas ng kubo. Isang lalaki na nakabalabal. Basang-basa rin sa ulan. May dala ring baril at lihim. Hinahanap ka nila, sabi ng lalaking bagong dating. May utos na rin para sa iyo. Napalunok siya. Para sa akin, alam nila na ikaw ang nagdala ng dokumento. At alam nila na hindi mo sinunod ang utos na sunugin ito. Ang mga salita ay tumama sa kanya na parang bala. Tumingin siya sa matanda. Tila humihingi ng tulong. Ngunit ang matanda'y tahimik lamang. Hindi ko kayang sunugin ang katotohanan, sabi niya halos pabulong. Kung susunugin ko ito, paano malalaman ng mga susunod na henerasyon ang tunay na nangyari? Ngunit hindi nakinig ang lalaking nakabalabal. Itinaas nito ang baril. Nanginig ang kanyang mga kamay. Pasensya na, kapatid, sabi nito. Utos ay utos. Ngunit bago pa pumutok ang baril, may kaluskos sa labas. Mabilis, mabigat, parang mga paa ng mga kabayong papalapit. Hinahabol na nila tayo, sigaw ng matanda. Kung may konsensya ka pa, iligtas mo ang katotohanang dala mo. Agad tumakbo ang lalaki palabas ng kubo. Bitbit ang dokumento sa dibdib. Habang ang ulan ay bumabagsak ng mas malakas. Sa likod niya, may mga sundalong nakasakay sa kabayo. Bitbit ang mga lampara at baril. Ang liwanag ng apoy ay sumasalamin sa kanilang mga mata. Mata ng mga taong hindi na nagdadalawang isip. Tumakbo siya papasok sa gubat. Ang putik ay lumulubog sa bawat hakbang. Ngunit hindi siya tumigil. Dahil sa bawat tibok ng puso, naririnig niya ang boses ni Bonifacio. Huwag mong hayaang mamatay ang katotohanan. Habang tumatakbo siya, nakita niya ang isang lumang kuweba. Pumasok siya, hingal na hingal. At doon, inilabas ang dokumento. Kung hindi ko ito maisusuko ngayon, maaring sa iba na ito mapunta, sabi niya habang inilalagay ang papel sa loob ng isang sisidlan na yari sa kawayan. Isinara niya ito, at inilibing sa ilalim ng mga bato. Ngunit sa labas, narinig niya ang mga tinig. Hanapin siya. Hindi siya lalayo. Lumabas siya. Handa na kahit ano pa ang mangyari. Nang makita siya ng mga sundalo, agad silang nagtaas ng baril. Ngunit hindi na siya tumakbo. Itinaas niya ang kanyang mga kamay. Kung ito ang kabayaran ng katotohanan, handa akong magbayad. Ang unang bala ay tumama sa kanyang balikat. Sumunod pa ang isa sa kanyang dibdib. Bago tuluyang bumagsak, napatingin siya sa kalangitan. Parehong kalangitan na tinitigan ni Bonifacio. Ngunit sa kanyang mga labi, may ngiti.
Dahil alam niyang kahit siya'y mamamatay, ang katotohanan ay mananatili. Nakatago, naghihintay ng tamang panahon. Pagkalipas ng ilang taon, isang batang lalaki ang nakakita ng kakaibang sisidlan. Habang nangangahoy sa kagubatan ng Maragondon, binuksan niya ito, at nabasa ang mga salita na matagal nang nilamon ng panahon. Ang parusang kamatayan kay Andres Bonifacio ay ipinagutos ng mismong mga kapatid niya sa rebolusyon. Nanginig ang kanyang mga kamay. Hindi niya lubos maunawaan. Ngunit sa kanyang dibdib, may apoy na biglang sumiklab. Kung ganito ang katotohanan, sabi niya, bakit itinago nila ito? At mula sa araw na iyon, ang batang iyon ay nagsimulang magtanong, maghanap ng sagot, magsaliksik sa mga bundok at simbahan, sa mga lumang bahay at lihim na aklat. Hanggang sa lumaki siyang dalang-dala pa rin ang tanong, hindi lamang kung sino ang pumatay kay Bonifacio, kundi kung bakit kailangang itago ng bansa ang sarili nitong sugat. Sa bawat aklat na kanyang binubuksan, sa bawat pangalan na binabanggit, tila may boses na bumubulong mula sa dilim. Ang katotohanan ay hindi laging nakasulat sa papel. Minsan, nasa dugo ng bayan. At sa gabi ng kanyang pagtulog, sa gitna ng katahimikan ng bundok, parang may maririnig kang mga yabag. Mabigat, mabagal. At sa pagitan ng ulan at hangin, isang tinig ang lumalabas. Malamig, ngunit puno ng kalungkutan. Sino ang tunay na pumatay kay Bonifacio? Ang tinig na iyon ay tila dumadaloy sa hangin. Mababa, mabigat, at puno ng kirot. Ang batang lalaki, na ngayo'y binata na, ay nakatayo sa tuktok ng bundok ng Maragondon. Sa kanyang mga kamay, ang lumang papel na natuklasan niya noon. Lumipas na ang maraming taon. Ngunit ang tinta sa dokumento ay hindi pa rin tuluyang nawala. Ang mga salitang utusan, pamahalaan, at parusahan ay nananatiling buhay. Parang sugat na ayaw maghilom. Sa paanan ng bundok, may bagong tayong monumento. Dito raw ipinaalala ang katapangan ng rebolusyon, ang pagkakaisa ng mga bayani. Ngunit sa puso ng binata, may tanong pa ring hindi natutugunan. Kung pagkakaisa ang ipinaglalaban, bakit may dugo sa pagitan nila? Habang hinahaplos niya ang mga ukit na pangalan sa marmol, naalala niya ang mga kwento ng matatanda, na may mga gabi raw na naririnig pa rin ang mga yabag sa kagubatan, at ang tinig ni Bonifacio, na humihingi ng hustisya. Dumilim ang kalangitan. Ang hangin ay tila bumigat. Sa kanyang likod, may lalaking lumapit, matanda, payat. May mga matang puno ng pagod at karunungan. Matagal mo nang hinahanap ang sagot, Hijo, sabi ng matanda. Ngunit minsan, ang sagot ay hindi para ilantad, kundi para ipasan. Tumingin ang binata sa kanya. Paano mo nalaman? Ngumiti ang matanda. Dahil ako'y apo ng sundalong bumaril kay Bonifacio. Nanginginig ang kamay ng binata. Ang hangin ay tila tumigil. Ang ulan ay biglang umambon muli. Parang pinipigil ang kanilang mga salita.
Ang lolo ko, sabi ng matanda, ay hindi kailanman nakatulog ng mahimbing. Bawat gabi, nakikita raw niya ang mukha ni Bonifacio. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa hiya. Umupo ang binata sa tabi ng monumento, at tahimik na pinakinggan ang matanda. Ito ang hindi sinulat sa mga aklat. Patuloy ng matanda. Hindi sila mga halimaw. Hindi rin sila mga santo. Sila'y mga tao lamang. Mga kapatid na nilason ng takot at ambisyon. Tahimik silang dalawa. Ang ulan ay patuloy na bumabagsak. Parang musika ng kasaysayang nagdurugo. Ang lolo ko, sabi ng matanda, ay nagsabing bago pumutok ang baril. Narinig niya si Bonifacio na nagsalita. Kung iyan ang tingin ninyo sa akin, wala na akong magagawa. Ngunit tandaan ninyo, ang bayan ay hindi ninyo pag-ari. Napatungo ang binata. Ang mga salita ni Bonifacio ay parang apoy sa hangin. Dahil sa gitna ng kanyang paghahanap ng kasagutan, natanto niyang ang kasaysayan ay hindi lamang tungkol sa sino, kundi sa bakit. Bakit kailangang magtaksil ang isa sa kapatid? Bakit kailangang pumatay ang rebolusyon ng sarili nitong anak? Ang matanda ay tumayo, tumingin sa langit, at nagdasal sa wikang matagal nang nalimutan. Kung naririnig mo kami, sabi niya, patawarin mo kami. Ngunit walang sagot. Tanging ulan ang tumutugon. Lumipas pa ang mga sandali. Ang binata ay lumapit sa monumento. At sa ilalim nito, ibinaon niya muli ang lumang dokumento. Ngunit ngayon, may kasamang liham. Isinulat niya, "Hindi ko alam kung sino ang tama. Hindi ko rin alam kung sino ang tunay na pumatay sa iyo. Ngunit alam ko, Andres, na ang dugo mong dumanak ay hindi nasayang. Dahil sa bawat Pilipinong nagmamahal sa katotohanan, nariyan ka pa rin." Ibinaba niya ang lapida, at tumayo ng matagal. Ang hangin ay unti-unting humina, ang ulan ay tumigil. Sa dulo ng kanyang pandinig, parang may boses na humaplos sa hangin. Mahina, ngunit malinaw. Salamat. Ngumiti ang binata. Ngunit sa kanyang mga mata, may luha, at habang bumababa siya sa bundok, ang araw ay unti-unting sumisikat sa silangan. Ang mga dahon ay kumikislap sa hamog, at ang lupa na minsang binasa ng dugo, ay tila muling humihinga ng payapa. Ngunit kahit payapa na ang paligid, ang tanong ay mananatili. Dahil sa bawat puso ng mga Pilipino, sa bawat alon ng kasaysayan, sa bawat gabi ng pag-alinlangan, may bulong na paulit-ulit na nagbabalik. Sino ang tunay na pumatay kay Bonifacio? At sa katahimikan na umaga, walang sumasagot. Tanging hangin lamang, na dumaraan sa mga bundok ng Maragondon, ang nagdadala ng sagot na kailanman ay hindi isinulat sa mga pahina ng kasaysayan. Sa paglipas ng mga taon, ang Maragondon ay nanatiling tahimik na saksi sa kasaysayan. Ang mga punong kahoy na minsang nakakita ng dugo at pagtataksil Ay ngayo'y humahaplos sa hangin na parang nananalangin ng kapatawaran. Sa paanan ng bundok, itinayo ang isang maliit na dambana. Walang engrandeng palatandaan. Walang maringal na seremonya. Tanging isang batong inukit ng mga kamay ng karaniwang tao. Sa gitna nito, nakaukit ang mga salitang, "Para sa lahat ng nagmahal sa bayan, at sa mga nagkamali dahil sa takot." Dumating ang binata. Ngayo'y matanda na rin. May puting buhok at mga matang puno ng karunungan. Bitbit niya ang isang maliit na bulaklak. Hinipan ng hangin mula sa kanyang bukirin. Lumuhod siya sa harap ng bato. Tahimik. Ang mga ibon ay umaawit sa itaas. At ang araw ay bumababa sa pagitan ng mga ulap. "Natagpuan ko na ang sagot," mahina niyang sabi. Ngunit hindi ito pangalan. Ito ay aral. Ang aral na ang kalayaan ay hindi lamang laban sa banyaga, kundi laban din sa sarili, sa inggit, sa kapangyarihan, at sa mga lihim na gustong itago ng ating kasaysayan. Ibinaba niya ang bulaklak sa lupa, at tumingin sa langit. Ang hangin ay tila humaplos sa kanyang mukha. At sa malayo, parang may aninong nakatayo sa pagitan ng mga puno. Isang lalaking nakabarong, may pulang panyo sa leeg, at ngiting payapa. Ang binata, ngayo'y matanda na, ay ngumiti rin. Hindi na niya kailangang magtanong. Dahil sa katahimikan ng kanyang puso, alam niyang ang mga sugat ng nakaraan ay nagsimulang maghilom. Habang siya'y naglalakad palayo, ang araw ay tuluyang lumubog sa likod ng bundok. Ang mga anino ay humaba, at ang hangin ay nagdala ng huling bulong. Ang dugo ng bayan ay hindi kailanman mawawala. Hangga't may Pilipinong handang magmahal ng totoo, ang diwa ni Bonifacio ay mananatiling buhay. At sa gabing iyon, ang Maragondon ay muling natahimik. Hindi na dahil sa takot o pagtatago, kundi dahil sa wakas, ang katotohanan ay nakahanap ng kapayapaan.